Welcome back ulit sa ating mga kaisda dyan, no? So yan mga kaisda, bago po tayo magsimula mga kaisda, tayo po ay nagpapasalamat sa ating mga kaibigan, no, na nag-share po sa ating mga videos mga kaisda, no? At siyempre, maraming salamat din sa lahat ng mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa ating YouTube channel, no? So ngayon mga kaisda, atin po nga pag-uusapan mga kaisda kung paano po ba alagaan na maiwasan yung pagkamatay ng ating fry ngayon mga kaisda, no? Dahil nga sa sobrang lamig ng panahon mga kaisda, na paano din maiwasan na mag wiggle-wiggle yung ating mga swordtail o mga alaga, no? Lalo-lalo na po sa gapi. Ito kasi yung panahon mga kaisda, lalo-lalo na po pag once na sobrang lamig. Ito yung cause ng pagwiwigil ng ating mga isda, no? Kagaya ng mga gapis. Yan. Sa nag-aalaga pa ako ng gapis mga isda, ito yung time na mahihirapan. Nahihirapan ako dati, no? So ngayon mga isda, dahil na tayo po ngayon ay nagsuswordtail, pero marami, marami pa din tayo mga, hindi marami, pero nagbabalik na din tayo ng unti-unti sa ating gapi mga isda. O pag-uusapan po natin ngayon mga isda yung ating mga fry, kung paano po natin sila tawag ito, na hindi mamamatay, no? Kagaya sa ngayong panahon, no? So ngayon mga isda, samahan niyo ako kung ano ba yung ginagawa natin sa ating mga fry, no? Lalo na sa malamig na panahon. So yan, samahan niyo ako ngayon mga isda. So ating pong puntahan ngayon mga isda yung ating isang tub mga isda, no? So nakikita niyo mga isda, yan yung ating tub na ating lalagyan ng ating mga fry mga isda dahil dyan po tayo naglalagay ng swordtail. So puntahan po natin ngayon mga isda. Nakikita niyo mga isda, oh. Ito po yung ating mga fry, ha. So dito na po tayo mga isda. Kung nakikita nyo mga isda, ito yung ating tub nung medyo mainit pa mga isda. Siyempre mainit yung panahon. Yung tubig nito mga isda is nandito. Nakikita nyo yung marker. Yan. Yan yung tubig natin nung medyo okay pa yung panahon at hindi pa umuulan. Sa ngayon kasi mga isda, dahil palaging umuulan mga isda, kaya binawasan natin ng tubig. So ito mga isda, nasa atin to tong hanggang dito na mga isda, parang 2 inches na lang yata yung tubig nito. Ito ay outdoor po ito mga isda kung nakikita nyo. So ito pala yung ating mga breeder mga isda. Yan. Ito yung isa sa ating mga ginagawa mga isda para yung anak is lalabas lang dyan. So dito na sila, no? Kung nakikita nyo mga isda yan, no? May mga anak na dyan.
Kaya yan, pag-usapan natin ulit mga isda, no. Binabaan po natin ang tubig mga isda dahil palaging umuulan, dahil pag once na medyo malalim kasi mga isda, yung tubig mga isda sobrang lamig. Malamig yung tubig. So cause niyan mga isda ay matagal silang matutunawan. At siyempre, pag once na matagal sila matunawan, yan yung isa mga isda na magkakaroon sila ng wiggle-wiggle or yung minsan white spot. Yun yung sa akin lang mga isda, pero hindi ako sure, pero yun yung aking observation sa aking na-experience din sa aking pag-observe sa pag-aalaga ng mga swordtail, mga fry, no? Nag-aalaga din tayo ng goldfish. So yan din yung isa na iwasan natin mga isda, yun yung ating pakainin ng marami, lalo na po pag sobrang lamig ng panahon. So ako mga isda, sa akin lang kasi hindi ako nagpapakain talaga ng malamig, no? Yung malamig ang panahon, hindi ako nag ay na tawag no, uulan pala mga isda, no? Hindi ako nagpapakain, lalo lalo na po sa mga fry. Pag once na okay naman yung panahon mga isda, napapakain ako, pero kaunti lang yung pinapakain ko mga isda. Hindi talaga ako papakain ng marami, lalo, lalo, lalo na po sa mga fry mga isda. Observe ko na din kasi yan mga isda dahil dati mga isda, siyempre gusto natin lumaki yung ating mga fry, ibilisan natin ang pagkain. So naobserbahan ko noon mga isda, yung ating mga fry pala, pag once na madami yung nilagay natin pagkain, so palagi na lang silang kumakain. So kadalasan talaga doon ko naobserbahan na magkaka white spot talaga sila. At siyempre malalim din tubig. Kaya ngayon mga isda, medyo natuto na din tayo at na medyo nakuha na din natin kung anong pag-handling ng mga fry. So ginawa po natin mga isda is ganito na. Ito na yung ginawa ko mga isda. Binabaan ko talaga ng tubig, no? Dahil nga outdoor din ito kasi mga isda, ha? Outdoor. O nakita niyo mga isda, oh. Yan. Mas maganda din talaga mga isda, no? Mataas yung madaming makasurvive pag once na ganito lang kababa yung tubig. Sa akin lang kasi mga isda, red eye kasi ito, red eye. So yan, kita niyo mga isda, mga red eye po yan. Yung red eye kasi mga isda, ito yung sensitive. Para sa akin na sensitive alagaan yung mga red eye. Dahil pag once na ito ay tawag ito, yung bagong anak pa lang mga isda, hindi ito kagaya ng ibang dark eye na mabilis na lumangoy. So sila mga isda, yung mga red eyes, lulubog pa yun sa tubig, kagaya nito mga isda. May pakita po tayo isa dito kung makita nyo.
Medyo blurred lang, wait lang mga isda, baka makunan. Saan na ba yun? Di masyado makita mga isda. Yan. Ay, saan na ba yun? Maliit kasi mga isda. Medyo, yan mga isda. Oh. Sobrang liit. Dahil sa maliit siya mga isda, medyo hindi makita. Yan mga isda. Oh. Yan, nakita nyo. Lumangoy. <laughs> Hindi kagaya talaga ng mga dark eye mga isda. Pag once na mag-anak sila is mabilis na lumangoy. Itong mga red eye mga isda, medyo mahihirapan ka talaga. Kaya sa mga nag-aalaga ng red eye, hindi naman ako expert. Mas maganda talaga na mababa yung tubig kaysa sa malalim. So yan lang yung mga isda, no? Kailangan na po natin pag once na malamig yung panahon na hindi lang po natin na pakainin, no? Pakainin ng marami. Tapos tawag dito, babaan lang yung tubig. Yan. Tsaka siyempre, wag nyong gagagalawin yung tubig mga isda. Yun yung aking observation mga isda. Kung may mga idea po kayo kung paano nyo i-handling is mas maganda talaga pag i-share nyo mga isda din, no? Sa akin mga isda, ay sinishare ko lang yung aking naobserbahan po. Hindi naman talaga ako marunong sa mga ganito. So sinishare ko lang po kung ano man yung mga na-experience ko, no? O yan mga isda, mas maganda talaga yung i-share din natin. So puntahan na muna natin yung ating dark eye mga isda dahil may dark eye po tayo na nanganak dito. So tingnan po natin mga isda. Ito po ay mga dark eye po ito mga isda. Sobrang mabilis na ito lumangoy mga isda, i-compare mo dyan sa mga red eye. Ito mga isda, eh, hindi din ito masyadong malalim, no? Mas kung gusto niyo mga isda, hindi sensitive, yung mga dark eye lang talaga mga isda. Yan yung goldfish natin mga isda. Yun lang po yun mga isda, no? Sana may mga naibigay po tayong kaunting kaalaman ulit sa inyo, no? So yan, sa hindi pa nakapag-subscribe ating YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin yung notification bell para update sa mga bagong video, no? At mga isda, no, pwede nyo yung i-share mga isda para yung ating mga newbie na mga kaibigan natin na mahilig sa mga isda, may kaunting matutunan, no? So yan mga isda, no, ingat po tayo palagi at God bless us all mga kaisda.
Shout out sa Ulapog, shout out sa Grislamigs.